Magandang gabi! Narito na naman ako, ang guro sa umaga at ang inyong mamshi sa gabi. Ang paksa natin ngayong gabi ay kung paano natin matutulungan ang ating mga anak na makabasa ng mabilis. Noong aking nakaraang video ay tinalakay ko ang unang letra na dapat nating ituro sa ating mga anak na letrang M. So ngayon naman ay ating pag-usapan ang sunod na letra ng alphabet, walang iba kundi ang letrang A. Halika, samahan mo ako. Munting paalala, kapag nakita mo ang videong ito sa Reels, ito ay hindi tapos kapag sa Reels, kaya ang gawin mo, pindutin mo yung arrow dyan sa ibaba, yung may kamay, hanapin mo yung watch video, at pindutin mo para mapunta ka sa full video nito. So, ang paksa nga natin ngayong gabi ay tungkol sa letrang A. So, sa pagtuturo ng letrang A, una natin munang ituro ay kung paano isulat ang letrang A. Panoorin mo ang video ito. So ngayon nga mga mamshi, ang ating paksa ngayon na pag-uusapan ay kung paano natin ituturo ng epektibo ang letrang A sa ating mga anak. Sa pagtuturo ng letrang A, kung hindi pa sanay ang ating mga anak sa pagsusulat, ay gumawa muna tayo ng dotted lines. Ang dotted lines ang magsisilbing pattern at gagayahin ng mga bata, kanilang babakatin upang masanay sila sa pagsulat ng letrang A. Ipabakat sa ating mga anak ang ginawa nating dotted lines na letrang A habang tayo ay nagbibilang. Isa, dalawa, tatlo. Isa, dalawa. Siguraduhin lamang na sa pagsusulat ng letrang A, dapat ito ay hindi lalampas sa guhit na asul hanggang asul ang malaking titik at magsisimula naman sa guhit na pula hanggang asul ang maliit na titik. At siguraduhin din na hindi magkakadikit ang mga titik. Dapat may pagitan. Pagkatapos nating maituro kung paano ang wastong pagsulat ng letrang A, oras na para ituro naman natin kung ano ba ang tunog ng letrang A. So mga mamshi, ang tunog ng letrang A ay ibuka lang ating mga bibig katulad nito na parang kakagat ng isang apple. At saka sumabi ng A, A, A. Ipaulit-ulit ang ganitong gawain upang matandaan ng inyong mga anak ang letrang A habang ito ay isinusulat. Para mas mabilis na matandaan, pwede niyong kantahin. Halimbawa, ano ang tunog ng letrang A, letrang A, letrang A? Ano ang tunog ng letrang A? A, A, A.
Yan po. So, pwede nating lagyan ng motion para lalo nila itong matandaan. Sunod na step, gumamit ng larawan at pangalan nito, guhitan o ipatunog ang simulang tunog na A at saka ipabasa. A, A, atis. A, A, apa. A, A, abaniko. Para lubos silang maintindihan. Sunod na step ay maglista ng mga salitang nagsisimula sa titik A na may tunog na A. Pabilugan ang simulang tunog na A sa bawat salita habang ito ay tinutunog. Ang sunod na step ay mag-drawing ng mga larawang nagsisimula sa titik A na may tunog na A. At pagkatapos ay tanungin ang mga bata kung ano ang kanilang nakikitang larawan at kung ano ang simulang tunog nito. Ipasulat sa mga bata kung ano ang simulang tunog ng bawat larawan. At pagkatapos ay ipabasa ito sa mga bata katulad nito. A, A, ahas. A, A, apoy. A, A, araw. At sana po ay nakapagbigay ako ng munting kaalaman sa inyong mga mamshi kung paano ituro ang titik A na may tunog na A sa inyong mga anak. So sa sunod ko pong video ay inyong abangan sapagkat ituturo ko naman kung paano natin pagsasamahin ang letrang M na may tunog na M at letrang A na may tunog na A upang makabasa na sila ng pantig. See you and thank you for watching and follow me here.